Ginisa ng mga senador ang mga opisyal ng Grab Philippines matapos silang ulanin ng reklamo tulad ng dagdag bayad at booking cancellation. Pero depensa ng naturang kumpanya, sinunod lamang nila umano ang regulasyon ng LTFRB sa issue ng surcharges habang may parusa naman silang itinatakda sa mga umaabuso nilang mga TNVS drivers. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, binusisi nga ng Senado ang mga patakarang ipinatutupad ng TNVS kasama na yung mga motorcycle taxi na nagseserbisyo sa mga pasahero. Yan ay dahil sa pahirapang pagbook at pagsakay ngayong holiday season kung kailan dagsa ang mga pasahero. Kinastigo ng mga senador ang mga opisyal ng Grab Philippines dahil sa mga reklamo hinggil sa pagkansela sa kanilang mga booking at mataas na surcharge na ipinapataw sa mga pasahero. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services, sinabi ng chairman na si Senador Raffy Tulfo na nakatanggap siya ng mga reklamo hinggil sa mahabang paghihintay ng mga pasahero pero kalaunan kakanselahin ang kanilang booking. Ang masakit nito ayon sa senador, pinapatawan ng multa ang mga pasahero.
Yes, sir.
Tinanggap, pinag-antay. Sabi ko kanina sa example ko, 20 minutes nag-antay and then pagdating 20 minutes, extend another 10 minutes, nandoon na. Nag-antay ng 30 minutes and then bago dumating 30 minutes, nag-antay ng 20 minutes, saka ika-cancel. Pero pag pasahero mag-cancel, may 50 pesos na fine.
Yes, sir.
Pag kayo nag-cancel, wala. Star-star lang pinagsasabi mo. O ba't ganon?
Senator, yung...
No, sagutin mo.
Yes, sir.
O ba't ganon? Lahat puro paborable sa inyo. Paano yung mga consumer ninyo?
Pati ang mataas na surcharge kapag traffic, sinita ng mambabatas.
Hindi one way lamang na kayo lang pwede magpa-cancel at hayahay yung kayong Grab at kita kayo ng kita, taga kayo ng taga. Samantalang pag yung pasahero, eh, mumultahan ng 50 pesos.
Yes, Your Honor. Ito pong...
Pag-aralan niyo po yan.
Salamat po, Your Honor.
Pag-aralan niyo mabuti yan. It's not fair.
Pero depensa ng kumpanya, sinunod lang daw nila ang regulasyon ng LTFRB sa isyu ng surcharge habang may parusa naman sa mga umaabusong TNVS drivers. Ang benepisyo raw hindi naman napupunta sa kanila kundi sa mga drivers.
Meron po tayong tinatawag din na penalties kapag merong mga reklamo or merong mga problema na nai-report. So graduated po siya, minsan po suspension mula sa platform, pagbaban po sa platform, or minsan or kadalasan po, lalo na po kapag kailangan may habit of the driver for collective measures, sinisigurado po natin na tinatawag po siya sa office para i-clarify bakit po ganito yung violation na mayroon siya.
Pero itinanggi ng mga TNVS drivers ang pahayag ng Grab. Malaki raw ang nalulugi sa kanila lalo na kapag traffic dahil sa mataas na presyo ng gasolina.
Samantalang ang presyo ng gasolina, hindi naman sila kahati ang TNC sa gasolina. Sino-shoulder namin, maintenance sa sasakyan sa amin din. Ni pandita nga sa amin din eh.
Pag mga rush hour po, matraffic. Tapos mataas yung commission ni Grab. Unfair po para sa amin kasi mahal po gasolina.
Ayon kay Senador JV Ejercito, dapat may malinaw na patakaran hinggil dito dahil kawawa ang mga pasahero.
Pag ang customer ay nag-cancel ng tatlong beses na suspende, yung po sa driver ba, ano po ang kanilang sanction in case, do they have the similar consequence just in case sila po ang mag-cancel? Do you have a way of monitoring para naman ho maiwasan, no, yung kanila pong ginagawa, lalo ngayon?
Sinita rin ni Tulfo ang umano'y pag-iwas ng kumpanya na i-pick up ang mga PWDs, mga estudyante, senior citizens dahil na rin sa ipinatutupad na 20% discount. Lumilitaw sa pagdinig na ang Grab ang pumapasa ng 20% discount pero sumbong ng ilang Grab drivers, sa kanila ito ipinapasa ng kumpanya.
For the past how many years po, ang TNC po ang nag-shoulder po ng 20% para sa PWD, sa senior citizen at sa ating pong mga student. Pero in-implement po ito pong taon na to, implement po ito, hindi ko alam po anong buwan po yon. Ang nagsushoulder po eh ang mga drivers na po ngayon ng TNVS.
Oh, kailan lang po ito?
Sometimes mga almost 6 months na po ata. Ito pong pagpasok ng 2020.
Ayon sa LTFRB, batay sa prangkisa na inaprubahan nila, dapat ang TNC o Grab ang pumapasan ng 20% discount na ibinibigay sa mga estudyante, PWD at hindi ito dapat ipapasa sa mga tsuper. Babala ng LTFRB, kapag nagpatuloy ang ganitong kalakaran, posible nilang suspindihin ang prangkisa ng Grab. Hinimok naman ito ang mga pasahero na magsampa ng reklamo sa kanilang tanggapan kapag tinatanggiang isakay ng mga TNVS at hindi binibigyan ng karampatang diskwento.
We will give them a show cause, and if the evidence warrant, we will issue them the appropriate suspension of their franchise.
Patay kang bata ka. See, tigas ulo nyo eh. Okay, sige. So pag may mga drivers na mag-complain, iimbestigahan nyo at kapag napatunayan na talagang ganun nga ang patakaran, so pwede sila masuspend yung kanilang franchise.
Alex, sabi ng Grab Philippines ay inaayos naman daw yung kanilang sistema. Pero nanindigan sila na yung pagtaas ng singil sa pamasahe ay sa mga drivers din napupunta Dahil sa pagbibigay nila ng mga incentives para mapilitan silang bumiyahe kahit na rush hour. Yan daw ay ibinibigay nila sa mga tsuper lalo na kapag peak season tulad ngayong holiday season. Samantala, Alex, dito sa may bahagi ng EDSA Balintawak, dito sa aking likuran ay makita nyo na bahagyang mabagal yung daloy na masasakyan papunta dun sa northbound o dun sa Monumento at NLEX area. Pero maluwag, mabilis yung daloy ng mga sasakyan sa southbound lane, yung mga sasakyan papunta ng Cubao at sa Makati area. Alex.
Okay, Mayan, correct me if I'm wrong, batay dito sa mga suki na sa mga ride-hailing app, eh, apat ng kompetisyon, ha? Hindi lang Grab. Eh, bakit nga ba inimbitahan lang ng Senado ay yung Grab Philippines? May ganun rin ba kahalintulad na reklamo doon sa ibang mga kumpanya?
Alex, yung iba kasing ride-hailing app na wala na, na hindi na daw nag-ooperate dito sa ating bansa, pero yan ay iniimbestigahan pa ng Senado. Pero itong Grab kasi yung may pinakamaraming reklamo na natanggap yung tanggapan ni Senador Raffy Tulfo.
Ayun. Okay, sige. Maraming salamat sa iyo, Mean Corvera, mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.